Guys, nandito na naman ako sa Misrip. Ayan, palagi ang YouTube dito. Ayan, ang ganda oh, kung gusto mong sumakay. Ayan, ang ganda. Oh, ayan oh. May mga sasakyan, ayan, pagkain. Ayun, ang ganda-ganda rin doon. Ang gaganda dito. Ayan, may mga laruan. Ayan. Kung gusto mo ring mag-bathroom, dito rin sa labas. Ayan. Ang ganda. Ay. Trom. Thank you, sir. Hala, ang lakas ng ulan. Oh, ayan, oh, ang ganda dito, oh. Grabe. Ayan, oh. Ay, ang lamig. Ah. Ayan, guys. Hmm. Ayan. Oh, ayan dito kami, oh. Ang ganda, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng, ng decoration. Ayan, decoration is nice. Ayan na guys, ang ganda na oh dito sa labasan ito. Ay, oh. Ayan, ang labasan. Ayan, oh, ang ganda. Oh, oh. Pwede kang mag-kuwan dito sa park, dito sa may mga uh, bulaklak. Ayan, habang wala pa yung kano. Ayan guys, oh, ang ganda oh. Oh, diyan yung trabaho namin hanggang pagkatapos dito naman yung mga bulaklak. Oh. Ayan. Diba ang ganda? Ayan, oh, puro bulaklak dito. Hmm. Ayan, ayan. Ayan, oh. Ayan siya. Ayan. Hmm, ang ganda. Wow. Amazing. Ayan guys. Mga bulaklak dito. Habang doon naman, mga kwan. Ayan guys, araw-araw mag-video para may may kwan naman. Ayan. Oh. Ayan guys. Ayan, mega mega shout out sa lahat. Ang ganda oh. Oh, di ba guys? Thank you guys for watching.